Grabe, sobrang aga ko nagising kahapon. Sa sobrang aga, kahit hindi pa marumi yung damit, nilalabhan ko na. O wala rugo akong magawa. Kapag ka ganito kasing maaga, ako pa nga lang ang gising. Pero dahil naboboard ako, ginising ko na rin tong si Bebu.
Pero
At pagkabangon nga niya, kinuha niya antimano yung mga parcel na nagsidatingan daw. So pinagmamalaki niya sa akin yung lagayan niya ng patis, toyo at mantika dahil napakaganda daw. Sa aming dalawa talaga, siya yung napakahilig bumili ng mga gamit-gamit lalo na sa kusina.
sa
Hindi kasi ganun ka-aesthetic ang buhay ko dahil hindi naman kami mapera. Ngayon na lang nauso yung mga lagayan-lagayan na ganyan. Sa amin nun, ang toyo nakalagay sa bote ng gin, bubutasin mo na lang sa taas.
saan
Diba? Ganun lang ang uso nung kapanahunan natin. Ngayon na lang talaga nauso yung lagayan ng mga toyo na aesthetic.
ulit
Ultimo ngayon lagayan ng asin at saka lagayan ng mga paminta, aesthetic na rin. Nung kabataan ko, wala naman lagayan yung paminta namin. Nakaripak-ripak lang yung natagpipiso. Tapos yung asin sa pinanggalingan ng stick off. Pagkatapos namin kumain, kinahapunan nagbihis lang kami dalawa ni Bebu para nga bumisita dito sa Samjihan namin sa Plaridel Branch. Ngayon na lang ulit kami napunta dito. Nagulat nga kami, parang may paayuda sa sobrang daming pila sa labas. Halos magtatatlong buwan na rin kami simula na nag-open kami na Samjihan dito sa Plaridel. At hanggang ngayon, ganyan pa rin kami tauhin.
naka
Nakakatuwa lang talaga sa loob ng 3 buwan na pag-i-stay namin dito. Marami na rin kami naging suki ni Bebu. Pero ang pinaka-favorite daw nilang suki, syempre walang iba kundi ako. Kahit ano kasi ko kabisi guys, sa pagla-live ko, sa pagbablog ko, eh kailangan talaga maging hands-on pa rin sa business. Abay, yan ang tinatawag namin ni Bebu na backup plan namin sa buhay. Kaya nagpupursige kami na mas mapadami pa ang samjihan namin para syempre, pag nagkaanak kami ng 15, tigi-tigisa silang branch. Ewan ko ba, ganyan talaga yung mindset namin. Simula pa lang nung nagkakilala kami, kailangan maging financially ready muna kami bago kami mag-anak. Kailangan bago kami mag-anak, yung kaya namin siya dalhin sa SM kahit hindi niya birthday. Kaya naman nung nagkaedad-edad na kami ng dalawa ni Bebu, nag-save talaga kami para sa mga magiging anak namin at nag-invest talaga kami ng lupa, business. Para alam nyo na, pagdating ng panahon, hindi na kami mamumroblema dahil meron naman kaming stable na pinagkakakitaan.
Para
O sabi ko nga kay Bebu, Diyos ko, katuwa ko na, meron pa waring manunood sa mga vlogs ko. Kaya naman talaga business ang isa sa pinriority namin na magkaroon ni Bebu. At nung naging stable naman na yung mga kita namin dito sa business namin, ready na nga kami magka-baby.
red
Talagang baby na lang ang kulang. Pero ayun nga, mabalik tayo dito sa Samjihan.
pero
Alam nyo guys, kahit paulit-ulit at kahit owner na kami ng Samjihan namin, talagang kapag ka nabibisita ako dito, ako talaga yung nakikipagsiksikan din sa mga customer.
alam talagang
Yung ginagamit namin kasi ngayon ng mga pork at beef, eh sobrang premium na talaga at napakalalambot.
yung
Yung chicken namin, yan din yung isa sa binabalik-balikan, lalo na yung cheese. Pero ika nga nila, you can't please everybody.
pero
Hindi lahat matutuwa sa business mo at hindi lahat magugustuhan yung mga pagkain na yan. Ang ibig sabihin lang daw noon, hindi sila ang target market mo.
ang hindi
Hindi naman din sa pinagmamalaki ko tong Samjihan dahil sa akin to. Sa halagang 169 pesos, wala pa akong nakita na sing quality ng samji namin.
sa
Kaya naman araw-araw, nagtataka talaga yung mga bagong tao na kumakain dito kung bakit daw laging mahaba yung pila. At ang nakakatuwa doon, nagpapabalik-balik na rin sila sa amin nung nasubukan nila. Noong unang beses naman na nagtayo kami ng samjihan sa Apalit, Pampanga. Ay, Diyos ko, may taba akong sagad. Paano kaya araw-araw nagsasamji ako? O nung nagpa-check up ako ng kataas ng kolesterol ko, anak syuta. Isa pa sa mga nare-receive ko lagi na tanong, pag daw ba kumakain kami dalawa ni Bebo sa Samjihan, nagbabayad din ba kami? Ang sagot dyan, syempre, oo naman. Kapag hindi kami nagbayad, maapektuhan at baka mag-short ang cashier namin. Syempre, yung mga kinain namin, nakabilang din yan. Ganyan kami mag-inventory dito, guys. Kahit na kami yung owner, kailangan pa rin namin magbayad para tama pa rin yung pera na pumasok. Nung pauwi nga kami, ay nuko, naplatan naman kami sa bypass. Napasobra yata ang kain namin, kaya nabutasan kami ng gulong. Biro lang, hindi naman kami naplatan, guys. Nakauwi na kami niyan at nakapagbihis. Diyos ko, kasagsagan na nakahiga ako. Tumawag naman mo si Badjay sa akin. Nabutasan daw sila ng gulong. Kasama niya pa yung mga anak ko. Nakshuta, alas 10 na. Nandito pa rin kami sa bypass. Hindi pa rin namin matanggal-tanggal yung gulong na yan. O na nga, yupi, yupi, andag kanda, bilog-bilog yata yung mga tornilyo. Kaya ayaw kumapit. Kanina pa sila nag-aayos dyan at kanina pa nila pinipilit tanggalin yung gulong. Linwal no nga rin taba ng bebo, hindi pa rin natatanggal. Kung sino-sino na nga rin yung lumapit sa amin para tulungan kami. Pero sabi ko nga kay Bebo, tawagan na nga itong si Bangus, yung kaibigan niyang mekaniko. Partida, galing pa yan sa inuman. Buti na lang talaga, itong mga to eh one tap lang at mabilis kausap. Sabi nila na lost thread na nga daw at hindi nila alam kung paano yan babaklasin. Pero buti na lang talaga, mahusay itong kaibigan ni Bebo at natanggal din nila yung mga tornilyo. Inabot na rin kami dito ng mga 10:30 bago kami makauwi at makaalis. Kung umabot ka nga hanggang dito sa dulo ng video na to, pwede pwede ka manalo ng 1,000 kagaya kahapon. Basta i-comment mo lang kung tagasan ka at anong oras mo to napanood. Mamimili ako na mananalo ng 1,000 basta nakashare ka dito sa vlog ko, ha. Naksyuta!
Yan lang naman. Salamat!
97,000! Wow! 10,000! Wala! Dalawa na! Ah! Oh, yung galing! Ganon kagaling itong app na nilalaro ko ngayon, ang PHL Best. Sobrang daling laro at madali lang din gumawa ng account. Ilalagay ko na lang kung saan kayo magre-register sa comment section. Bawal to sa mga bata at laruin nyo lang pag may extra kayo. Para makapaglaro, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.